Hi guys, ako si La Bruha at ngayon nandito tayo sa G Studios para panoorin ang live podcast ng Two Joints. And first time mangyayari to, kaya let's go. Dito kami ngayon sa dressing room, waiting na lang kami ng tawag nila para bumaba na. So ito, nagmi-meeting lang sila bago.
Akala niya lahat ng eroplano nakahiga.
So ito, pababa na kami guys.
Organized kami.
So pababa na kami.
Let's go!
Ito na.
Diyan mapapakal.
Pababa na. Ito na yung crowd. Ito na yung crowd ng Two Joints. Hi guys. So ngayon, nag-start na yung podcast at nandito lang kami sa gilid. Nandito lang kami sa gilid.
Yung katangahan mo, baliw na yan, pre. Hindi mo.
Hi guys. So magpapa-question na sila sa audience.
Kaya ano masasabi mo sa twenty years old na ikaw? Enjoy mo lang yung alon, enjoy mo lang yung ride.
Two hours nang nagpa-podcast si na Daddy and hindi pa rin tapos. So ngayon, kakain muna kami ng takoyaki.
Doctor George. Mega from G.
Mainit. Saan ka?
Push up, push up.
Tapos na yung podcast guys. Umabot din ng two hours and thirty minutes. Hey, tapos na! Tapos na! Hi guys! So ngayon, papanoorin na namin yung music video na ako mismo yung nag-shoot. So, may nagbigay kay Daddy. Eh, ito na yung music video! Ito yung pangalawang music video, guys! Pangalawa na! Yung director ng G Studios. <laughs> Shot by La Bruha. Shot by La Bruha.
Ay, baba kayo, baba, baba, baba.
Picture kami, guys!
Ay, hindi, okay na pala, okay na pala.
So guys, bumisita rin sa amin si Mateo habang nagpa-podcast. So, picture-picture na lang sila kay Daddy.
Baba muna kayo, may pa-picture lang kami.
From the hood to the rich. Doon si Daddy, nagpapapicture sa kanya. May nagbigay ng gold bar kay Daddy. Yeah, ayun na yun. Hi guys! So ngayon nagbibigay ng mga gifts na sa mga boys. Si Daddy, shoes.
Nine.
Ay, tsinelas.
Clogs.
Clogs.
Clogs kasi.
Sorry na! Ooh, ito yung kay Daddy. So may bago na namang magbibigay ng gift. Kuha na tayo! Woo! Thank you! Thank you! Hi guys, so nandito na kami sa dressing room. Waiting na kami kung anong gagawin. Hi guys! So pauwi na kami and yeah. So guys, may magpapapirma ngayon kay Daddy ng shirt. Pati rin kay Uncle Frank. Sabi naman!
Bye na.
Bye-bye!
Salamat, tol.
Hi guys! So ito yung mga natanggap na gift ni Daddy ngayong gabi. May nagbigay sa kanya ng shoes, jersey, cigar, and ang gold bar. Pampararam, param. Tapos na yung podcast. So, susunod na video ulit. Bye!